Mga kapuso, andito po ako sa JAC Liner Station dito po sa Turbina, Calamba City, Laguna. Mapapansin ninyo, mga pasahero po ay konti po. Pero dadami po yan mamayang hapon po mga kaibigan, mga kapuso. Ang uh, update po sa traffic, ayun kung nakikita na po natin ang uh, Maharlika Highway. Kaliwa at kanan, mga northbound at southbound, smooth ang daloy ng trapiko. Samantala dito po sa ating kinaroroonan po, dito po sa JAC Liner Bus Terminal, dito po sa Turbina, Calamba. At kapansin-pansin po ay maganda ang daloy ng mga pasahero. So yan po yung ating update po mga kapuso. Balik po sa inyo Kuya Orly and Ate Lala. Ako po si Joy Ann Montilla para sa Super Radyo D Z B B, dapat totoo. Mga kapuso, highlight reel naman po. eighteen sixty-four galing ng L R T Buendia. eighteen twenty papunta naman ng Lucena galing Alabang. John Bongalan and Company. At nakita po natin yan sa seventy-eight sixty-three nung mismong birthday ko. August eleven yan, mga kapuso. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Joy Ann Montilla. Mga kaibigan, eighty-eight seventy-five JAC Liner Bus with Kuya Rolandson and Dennis Arabic. Galing po ng Cubao. Kung makikita ninyo yung via C five sa itaas, papuntang Dalahican. Ako si Joy Ann Montilla ng JAC Liner at Super Radyo D Z B B. Dapat totoo. Ako si Joy Ann Montilla para sa JAC Liner at Super Radyo D Z B B. Alagang Jack, alam na this, dapat totoo. Mga kaibigan, panahon ng investigador yung Jamliner bus. Merong, eto po yung, eto po yung uh, Horsey Horsey. Uh, in speaking of Horsey Horsey, kasamahan po ito ni Kuya Mike Enrique. Uh, Mike Enriquez. Uh, kasamahan nito ni Mike Enriquez nung nasa kabilang istasyon pa siya noong araw. Tamang-tama, panahon pa ng lumang jam. Alam naman natin, uh, distant memories po mga kaibigan. Uh, in-encourage ang mga pasahero na sasakay. Uh, sasakay po tayo na maayos para maging hassle-free ang ating biyahe. That is Jamliner Bus fourteen oh two from P T E X to Batangas Pier.
L L I Bus fifteen oh one. Oh, may nagdi-D J pa sa loob ng bus. Sa isang konduktor, and of course, Kuya Manok na Pula at isang konduktor na, uh, Sean Anthony Lookalike, nagdi-D J pa sa loob ng bus. Take note, uh, L L I Bus fifteen oh one biyaheng Lucena, Cubao, Kamias. Although, alam naman natin lahat, ito ay panahon ng Vivo Y eighty-one. Ako si Joy Ann Montilla, nandito po ako, Alagang Jack AlamNaDis, nandito po ako with JAC Liner Bus Body number eighteen mula Lucena hanggang Cubao, Kamias.